أحسن قولا ممن دعا إلى الله. أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين، <clears throat> سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat-dapat sambahin, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, at sumakanya sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam na sumusubaybay sa ating pagtalakay, pagbabahagi ng kaalaman sa ating relihiyong Islam, <clears throat> marami na tayong natalakay kaugnay sa mga tamang asal sa pagtulog. <clears throat> Natalakay natin nung una ang mga proteksyon sa mga posibleng mga delikado o mga makakapinsala sa isang tao. Kaya merong mga babasahin tungkol sa bagay na ito. Pagkatapos ay tinuruan tayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam din na magwudu muna, at nabanggit natin na ipapanalangin ka ng anghel ng kapatawaran sa pagtulog mo na ikaw ay dalisay. Ngayon ay ituturo ko na naman sa inyo ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa tamang posisyon ng pagtulog. So lahat tayo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay basta na lang tayo natutulog sa anumang posisyon. Hindi nyo ba alam na mayroong sunnah? May sunnah na tamang pamamaraan o posisyon sa pagtulog na hindi natin nagagawa. So alam natin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi siya magtuturo sa atin ng isang bagay kung hindi ito makakabuti sa atin. So ituloy natin yung hadith na napagkasunduan ni Bukhari at ni Muslim, na hadith na naisalaysay ni Al-Bara bin Azib radiyallahu anhu. Qala, sinabi niya, qala li Rasul sallallahu alaihi wasallam, karugtong nitong hadith na binanggit natin nung isang araw, sinabi sa akin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Idza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag ikaw ay matutulog na, ay magwudu ka na kagaya ng wudu ng sala. Yung wudu na yun, sabi ko nung nakaraan, ito yung wudu na para ikaw ay matulog na dalisay kasi yung pagtulog, <clears throat> nakakasira po ng wudu yan. So hindi po para sa sala yun. Pagkatapos itong may payo o may ituro ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isinunod niya dito ang tamang pamamaraan ng pagtulog. Sabi niya, "Thumma ittaji' ala shiqqikal ayman." Pagkatapos, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay matulog ka sa kanang bahagi ng iyong katawan. So ang sunnah ay dito matulog sa kanang bahagi ng ating katawan. So ito yung ihihiga natin, ididikit natin sa bed, sa higaan natin, itong kanang bahagi. At hindi yung likuran, at hindi ang kaliwa, at hindi ang padapa. Kundi itong kanang bahagi ng ating katawan ang ihihiga natin. So pag ganito po ang mangyayari sa atin kapag po tayo ay matutulog, yan po ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, tatalakayin natin dito kung ano ang mga natuklasan ayon sa mga dalubhasa tungkol sa bagay na ito. Naisalaysay rin ni Hudhaifa radiyallahu anhu, kalugdan nawa siya ng Allah, sabi niya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, katotohanan na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kana idha arada an yarquda wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi. Sabi ni Hudhaifa, sabi niya, katotohanan na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag gusto na niyang matulog, ay ilalagay niya ang kanyang kanan, ha, itong kanan, sa ilalim ng kanyang pisngi. So kapag siya ay matutulog sa kanang bahagi ng kanyang katawan, so ganito po ang posisyon. Pag nakatulog, nakaganyan po. So ito yung sunnah. Ang sunnah po ay matutulog ka ng patagilid kahit saan po kayo nakaharap, walang problema. Patagilid na matutulog at ganito ang kanang kamay mo nakadikit dito sa iyong pisngi. So yan po ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi natin nagagawa. Okay. <clears throat> Ngayon, bago ko po talakayin yung mga sikreto dito na natuklasan ng mga dalubhasa. Yung pagtulog ng nakadapa, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, yung pagtulog ng nakadapa na walang dahilan. Kasi kung matutulog ka na nakadapa o dahil dadapa ka, dahil may sakit sa tiyan mo, so ibang usapan po yun. Kapag po kayo matutulog ng padapa, ha, yung padapang matutulog, nakadapa, yan po ay ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bagkus ang karamihan sa mga ulama, sinabi nila na ang pagtulog ng nakadapa ay hindi kaaya-aya, makruh. Makruh yan. Maraming hadith ang naisalaysay dito, kahit na mahina, Lakinnahu yuqawwi ba'duhu ba'da. Pinagtitibay ng hadith ang bawat isa. So, ito ay hadith na naisalaysay ni Yaish bin Tufha al-Ghifari radiyallahu anhu. Sabi niya, nung ako, sabi niya, ay natutulog sa loob ng masjid ng nakadapa. Sabi niya, nakadapa ako na natutulog ako sa masjid. Idha rajulun yuharrikuni. May isang lalaki na ginagalaw niya ako at pinababangon niya ako. Faqala inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah. Sabi niya, katotohanan na ang pagtulog na ganyang pamamaraan ay kinasusuklaman, kinagagalitan ng Allah. Ayaw ng Allah ng ganyang paraan ng pagtulog. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung pagtulog ng nakadapa, hindi po karapat-dapat yan, mga kapatid. Qala fa nadhartu fa idha Rasul sallallahu alaihi wasallam, nung lumingon ako, sabi niya, kung sino ba yung nagpapabangon sa akin na pinagbawalan ako matulog ng nakadapa, pagtingin ko, ang propeta pala sallallahu alaihi wasallam. Ayon sa ibang hadith, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi daj'atun la yuhibbuha Allah. Katotohanan, ang pagtulog na ito ay hindi kalugod-lugod sa Allah, yung pagtulog ng nakadapa. So iwasan ang pagdapa ng nakatulog o pagtulog ng nakadapa. Ayon sa ibang hadith, innaha daj'atu ahlin nar. Iyang pagtulog na yun na nakadapa ay pagtulog ng mga tao ng impyerno. So ito yung mga hadith na naitala tungkol sa pagtulog ng nakadapa. So payo ko sa aking sarili at sa inyong lahat, iwasan ninyo matulog ng nakadapa. Ngayon, ano kaya sa tingin niyo, bakit kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam ipinayo niya na tayo ay matulog sa kanang bahagi ng ating katawan, nakatagilid at hindi nakahiga o nakatagilid sa kanang o sa kaliwang bahagi ng katawan natin? So ayon sa pag-aaral, mga kapatid, una, kasabi ko kanina, ang sunnah ay kapag matutulog ka ng nasa kanang bahagi ng iyong katawan na patagilid at itong kamay mo na yan, ito, nakadikit dito, ayon sa pag-aaral, kapag daw itong kamay natin at nakadikit dito sa ulo natin ay magkakaroon ng vibration. Ha? Magkakaroon ng pag-aalog. Gumagalaw yung utak natin kapag daw itong kamay natin na ito na kanan ay nakadikit sa ating pisngi. So dahil dito, ginagalaw ng kamay na ito sa loob ng ating katawan, parang nagkakaroon ng electric, parang kuryente. Itong utak natin at yung mga nakakapinsala na mayroon sa ating utak ay nawawala yun. Ha, nawawala yung mga bagay na kung ano yung mga posible na nakakapinsala sa ating utak dahil sa ganitong pamamaraan ng pagtulog ay nawawala yun. Okay? Pangalawa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi ni Ibn al-Qayyim, rahimahullah, Ayon sa mga doktor, sa mga dalubhasa mga doktor, ayon sa kanila, ang magandang pagtulog daw ay sa kaliwa. Maganda daw sa katawan at masarap sa tulog. Sabi ng mga doktor na mainam daw na matulog, so, kumbaga salungat yung sasabihin nila sa atin. Sa hadith, sa atin ang sunnah sa kanan. Ayon sa ibang mga doktor, ang magandang pagtulog ay sa kaliwang bahagi ng kanilang katawan dahil daw masarap sa tulog, relax sa katawan. Yun lang ang sabi nila. Pero sabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, sa kanila masarap sa tulog at maganda sa katawan. Pero sa atin sa Islam, ang pagtulog sa kanan ay hindi ka niya mapapatulog ng mahaba, ika nga, kung saan hindi ka makakapagsala ng fajar. Dahil ang pagtulog sa kanan ay hindi ka niya hahayaan lang matulog na sobrang haba ng panahon, ng oras. Kung saan maiiwan mo yung oras ng sala. Pangalawa, yung puso natin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, yung puso natin ay nandito banda sa kaliwa. So, mas relax ang ating puso kapag tayo ay matutulog sa kanang bahagi ng ating katawan. Mas relax ang puso. Mas nananatili sa kanyang posisyon ang puso kapag tayo ay matutulog sa kanang bahagi ng ating katawan. Okay? Mas relax ang puso natin. So, mas malayo sa sakit ang pagtulog sa kanan at yung puso natin ay malayo sa sakit kapag sa kanang bahagi ng ating katawan tayo matutulog. At ayon sa pag-aaral na yung ating lungs, yung lungs natin, itong dibdib natin na sa loob, ay siyempre nahati yan sa dalawa, kanan at saka ang kaliwa. Itong kaliwang bahagi, maliit po yan dito. Yung kaliwang bahagi, maliit po yan. Dito sa kanan po ay malaki yan. Okay? Malaki yan. At yung nilalaman ng ating baba, yung mga digestive system natin, yung tumutunaw, nagda-digest ng ating mga pagkain, yung tinai, yung atay, ika nga, dito marami sa kanan. Dito yan marami banda sa kanan. Okay? Yung atay, dito banda marami sa kanan. At yung atay dito sa, yung mga tinai dito banda, dito sila banda na ipon sa bahaging kanan. Dito sa kaliwa natin, maliit lang yan dito, yung lungs natin dito maliit. Kapag kayo natulog sa kaliwa, pag kayo natulog sa kaliwang bahagi, lahat yan nandyan babagsak dito sa kaliwa. Kung saan mahihirapan po kayong huminga. At madadaganan ng atay ang inyong puso. At yung maliit dito na lungs natin, madadaganan yan. Sobrang liit dito sa kaliwa. So mahihirapan po kayo. Maraming sakit ang makukuha dito. At yung inyong hininga, ang lagusan ng inyong hininga, ay mahihirapan dito sa kaliwa. At ganun din ang tinai natin na dito banda dapat sa kanan naiipon, babagsak yan sa kaliwa kung saan mahihirapan mag-digest ang ating tinai sa pagkain natin sa gabi. Dahil alam natin ang pagdadigest ng pagkain kapag gabi mabagal. So dito sa kaliwa, kapag ikaw natulog dyan, mahihirapan mag-digest ang kinain mo, mahihirapan kang huminga, yung puso mo madadaganan, maiipon dyan lahat yung mga nilalaman dito sa loob ng tiyan mo. So dito hindi maganda sa kaliwang bahagi ng ating katawan at mapupuyat kayo matulog. Mapupuyat kayong matutulog kasi masarap ang tulog mo dito. Mababagsak ka talaga. Ngayon, kapag dito ka matutulog sa kanan, so relax dito sa kaliwa kasi maliit dito eh. Maliit yung lungs natin dito. So dito naman kasi lahat, so magiging relax dito at ang puso natin walang makakadagan. Hindi madadaganan ang puso natin sa kaliwa. So relax lang yung puso at hindi mababagsakan ng anuman parte sa loob ng ating, yung mga organs sa loob ng ating katawan. So dito ay maganda ang pagdaloy ng hininga. Maganda ang pagdaloy ng hininga mo kasi pag dito ka nakatulog sa kanang bahagi ng katawan ay maganda ang daloy ng hininga, maganda ang daloy ng dugo. Maganda ang daloy ng dugo at steady lang ang ating puso. At hindi magdadala ng mabigat dito banda sa kanan kasi mas malaki ang lungs natin dito banda sa ating kanan. Kaya sabi ni Ibn Qayyim, mas magaan sa puso at mas relax ang puso at mas malayo sa sakit ang pagtulog sa kanang bahagi ng ating katawan. Yun namang natutulog ng nakahiga sa kanyang likuran, dito nabubuksan ang bunganga. Lumalabas ang paghilik. Ha? Lumalabas ang paghilik. Lumalabas ang paglalamig. Kakaroon ka ng sakit sa lamig, sakit sa sipon, ha? Sakit sa katawan, yung paghilik. Maraming sakit ang lalabas sa'yo kapag po tayo matutulog ng nakahiga. So ang sunnah, mga kapatid, at para sa ating kalusugan, gaya ng natalakay natin at sinabi ko ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi po siya magpapayo sa atin ng isang bagay na hindi makakabuti sa atin, maging sa ating pangatawan at sa ating kalusugan. So huwag po natin kalimutan ang sunnah na ito, ang tamang pamamaraan ng pagtulog na kung saan natuklasan ng mga dalubhasa na ang pagtulog sa kanang bahagi ng ating katawan na ilalagay mo ang kamay mo dito, yan ang sunnah. Pero kung nakatulog ka na, siyempre hindi mo na alam na nagpagulong-gulong ka na, pag naalala mo, balik ka ulit sa kanan. Balik ka ulit sa kanan kasi yun ang anfa'u li al-jismi wal qalb.
So ito ay malaki ang kabutihan na makukuha natin sa pagtulog sa pamamagitan ng kanang bahagi ng ating katawan. So huwag nating hayaan na tayo ay magkasakit. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, isa siyang doktor. Isang doktor ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Hindi man siya kailanman magsasalita ng isang bagay na hindi galing sa Allah. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinayuhan niya tayo ng tamang pagtulog. Kaya payo sa aking sarili at sa inyo at sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kakilala, sa inyong pamilya, sa inyong anak, turuan niyo sila ng tamang pagtulog na makakabuti sa kanilang katawan. Kayo yung bata pala, mashallah, subhanallah, sanayin natin sa pagtulog ng ganong pagtulog para mapalayo sila sa anumang sakit na posible na dumating sa atin. So yan po mga kapatid, ang sunnah na tamang posisyon sa pagtulog na ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ipinayo niya sa kanyang mga sahaba na bihira lang sa atin ang gumagawa. So yan po mga kapatid, hanggang sa mga susunod na pagkikita natin, mga karagdagang kaalaman sa ating relihiyong Islam. Sabi ko nga, ang Islam walang pinalagpas kundi naituro na sa atin lahat. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.